Welcome to my YouTube channel, Tony Suvega, your Feng Shui Guru and Paranormal Expert. Karanasan labindalawa, Mayo labing-sais, twenty twenty-four, Huwebes. Ngayong araw na ito ay kaarawan ni Konseng, isa sa mga hipag ko. Taga Marikina sila. Maaga pa lamang ay dumating na sila sa bahay namin at tumutulong sila kasama na si Ate Lucila Velasco. Maaga sila dito at naghihintay sila na matapos ang mga gawaing bahay. Maaga nilang nagawa ang dapat nilang gawin. Madali lang naman linisin ang bahay namin. Hindi komplikado. Itong si Konseng, tinitingnan niya yung mga display naming alak. Gusto kasi niyang humingi nito sa akin. Ang ginawa ko, sinamahan ko na lang sila pauwi sa kanila sa Marikina. At kumain kami sa Luyong. Sa Marikina mismo yun. At dahil na rin kaarawan ni Konseng, bumili ako ng lahat ng masasarap na pagkain para pagsalu-saluhan namin. Ang katawa-tawa lang ay ito. Nung nagtanungan na ng edad, ang sabi ng Konseng, siya ay sixty-three. So nagtaka ako. Kasi ang alam ko, pinanganak siya na nineteen sixty. Si dapat sixty-four na siya. Kaya nagtanungan kami lahat, ano ba talaga? Kasi nga, di mag-asawa, yung biyenan kong babae tsaka yung biyenan kong lalaki. Ang biyenan kong lalaki nagsusulat sa kanyang baol o merong baol na meron siyang pinagsulatan doon. At nakalagay doon lahat ng anak niya, pati ang mga namatay. At nakasulat doon na si Mario ay pinanganak na nineteen sixty-one. Aba, pagtingin ko sa senior card ni Konseng, nakalagay May sixteen, nineteen sixty-one. Ano yun, kambal sila ng Mario? Eh hindi. Ibig sabihin, nagkamali si Konseng o ginamit niya yung nineteen sixty-one na hindi naman niya taon. nineteen sixty siya pinanganak. Si Mario, nineteen sixty-one ipinanganak.